First catch natin. Huli. Yun o. Yung mga tabakuhan nila, tabakuhan, tabakuhan nila. Ang gaganda na oh. Yan ito, medyo madamo lang pero ang gaganda. Yan oh. Tabako, barley yan guys. Dahil wala na tayong pamain, pupulot tayo dito lang bulate. Ay, pulot tayo. Kay, kay Pogi. Ito guys, nakarami na ulit tayo. Kasama natin si Goryo. Namumulot tayo ng bulate. Pwede ba to? Hindi na yan. Eh, sige, thank you. Meron siyang napulot guys. <laughs> Pinupulot lang natin mula sa ito, pinag-araruhan ni Kuya Jun sa kanyang mga tabako. Okay guys, kasama natin si Goryo, si Tintin.
Lalab ko lang ng kanto
Si Palen. <laughs> Oh my.
Naon, kita.
Oh my. Tilapia. Ay sila. Dalawa. First time tayong ano, nakahuli ng silap guys. Halos ano, magkapares pa sila oh. Halos tilapia lahat eh, yan lang. Ito yung sinahatak ko. Hmm. Oh. Ah, tilapia nga. Tinamaan natin sa mata. Sa mata mga boss. Ayun oh. Okay mga bossing, ito na lahat yung nahuli natin. Okay, marami-rami na rin. Ano? Ilang peraso na rin yan. Halo-halo, maliliit, malalaki. Dalawa, dalawa. Matamba pa. Ya pala mabigat-bigat. Charot lang niya magaan guys.
Damanin ne. Damanin.
Damo na naman to, damo. Damo, wala pa oh. Ano yan, nagpapahila lang. Ayan, gumalaw na. Gumalaw na. Oh, may damo nga. May damo na may isda. <laughs> Ito na lahat yung nahuli natin guys ngayong araw. Yan. So mga tilapia, pang prito yung karamihan guys. Ito yung pinaka, pinakauna kong nahuli. Kala ko ganito na lahat. <laughs> Pero ayos pa rin kasi nakarami tayo. So may pang prito mo, pang ulam mo, pulutan mamaya. <laughs> Ayan.